We're back! So this is the part two for the special gabay for the um, month of April three hanggang April nine for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome again. So this is your um, angels messages and of course advices ng ating angel spirit. So let's see. What is the magical fairy messages represent what? A magical fairy messages represent with the winter. No, ngayong winter season, guys, na maaaring masagot na lahat ng katanungan nyo. The answer to your prayers and affirmation are fully realized in the winter months. No, darating talaga no, ang kasagutan at magkakaroon ka ng realization na unti-unti mo nang masusolusyon ang lahat ng mga pinagdadaanan mo. And there is, that's it. So may mga bagay na hindi mo dapat kinukontrol. Stop trying to hard control to control this situation. No, hayaan mo siya mag-unfold it naturally. And all doors are opening for you. No, maraming pintuan pang magbubukas sa'yo. Kaya kailangan na, no, wag mong kokontrolin yung mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado. Now, let's see what is the yin and yang oracle card. And don't, don't expect too much, ha? Don't expect too much kasi nagkakaroon ng unexpected moment. Okay, let's see what is the yin and yang oracle card. And there's something, guys, I told you, unexpected moment with the storm. No, may mga bigla ang um, sisirain ng iyong plano. There's a rejections, no? Reflection, sorry. There's a reflections. Mag-ingat ka, no? Some of you guys, kung may mga basag na salamin dyan, pakiusap lang, itapon nyo na. No, lagi ko tong nariri na, na nare-read sa inyo na Gemini na hindi kayo nagpe-pay attention, no? Kailangan nyo na itapon yung mga basag nyong salamin. Additional messages, represent with an action and movement, no? Magkakaroon ng ka na ng pagbabago at unti-unting kaganapan sa buhay mo, no? Kumbaga, bagong eksena, bagong um, op- opportunities, and there's a contract, career, and commitment. Magkakaroon talaga ng bagong career, no? At maaaring magkaroon ka ng signing contract, no? Marriage contract, business abroad, ganon. So let's see what is the synchronicities represent what. And there's the artist, no? Kumbaga, there's a manifestation, there's a desire into reality, no? Kumbaga, pagandahin mo yung kulay ng mundo mo or either, kumbaga, ang trabaho is crafting or skills, gamitin mo to ng tama at wasto, no? And there's a river flow, unti-unti nang dadaloy yo, yung magagandang kapalaran para sa'yo. No, there's a flow na siya, nagpo-flow na siya. And there's a gentleness, no? Maging mahinahon ka, no? Huwag ka masyadong pala desisyon at uh, huwag ka magmadali. No, dapat demure lang ang atake mo dito. No, ganun dapat. Mainhin ka lang. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck represent what?
Let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. Represent with a divine intervention. Now, may paalala sa iyo ating divine na you need to pay attention. And there's a sex good time, no? Meron naman dito, guys, na parang pinapaalalahan na mag-ingat ka sa tukso. No? Tukso, layuan mo ko, ti, kuya, sir, madam. Nako, yari ka talaga dito. Let's see what is additional messages with Archangel Michael messages. Archangel Michael messages. Your inner guidance is real and trustworthy. No? Yung mga gabay mo, mapagkakatiwalaan mo naman daw. No? Talagang uh, maraming sumusubaybay na gabay sa'yo. Kailangan mong makinig, no, sa iyong panaginip, sa iyong intuition, visions, instinct, and there's a lean on God and angel support. Na nandito ang ating Panginoon, ginagabay at sinusuportahan ka, even your angel spirit guides. One more card, please. And because this is something you and your loved ones are safe. No? Yung mga mahal mo sa buhay, safe naman daw. Let's see what is the angel's answer represent what. With an angel's answer represent? Okay, there's a be assertive. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo dito. Hindi ka dapat nagpapadala sa mga taong nasa paligid mo. No? Kayang-kaya mo dapat uh, magdesisyon at baguhin ang, ang mga nasa paligid mo. No? Hindi ka dapat nagbibase sa mga sinasabi ng kung sino-sino lang. No? No, there's a don't stop. No, wag kang titigil, no? Just to just continue what you're doing. No, there's a no. Marunong ka dapat humindi, hindi puro sang-ayon ka lang, no? Dapat um kumbaga kaya mong i-defend yung yung knowledge mo, yung sarili mo. No, hindi ka dapat dumedepende sa iba. What is additional messages with an angel spirit? And of course, the gold, the golden children. There's a rare gift, no? You are, you're also gifted, no? May regalo sa ating universe, malam kaalaman to, kaya kakayanan. No? And there's a water your garden, there's a rest. So, kailangan mo rin ipahinga, no? Ang isip at puso at ang utak at katawan mo. No? Kailangan mo rin dito alagaan yung sarili mo. What is the chakra messages represent what? And there's a growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion dito, guys. No? Merong ugat talaga na lahat ng to. There's a guilt. May taong nagagalit at may taong naiinis talaga sa'yo. And there's a passion. Gawin mo yung mga bagay na masaya at nagpapasaya sa'yo at mahalaga sa'yo. And there's a fikid. Mag-ingat ka lang sa mga nagbabalat kayo. Meron tao dito may lihim na galit sa'yo pero um, kapag kaharap mo, ang galing niyang magdra- magdrama, ang galing niyang magpaikot ng tao. Kaya mag-ingat ka dyan sa tao na yan. What is the Romance Angel represent what?
Romance angel represent deception. See, I told you there's a false mask. Diba? Meron talaga nagpapanggap, hindi totoo sa, sa nararamdaman niya at hindi totoo sa sinasabi niya. And there's a passion. Double clarification with the passion. Iba, ipakita mo at ibahagi mo yung mga bagay na hilig at, at talaga nanggagaling sa puso mo. Yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. So let's see what is additional messages. And there's a failure na may mga pagkakamali tayo na kailangan natin tanggapin. Na it's an opportunity to learn. Matuto ka sa lahat ng mga, mga pagkakamali na yon. And there's a fear. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Isa yan sa magiging blockages or uh, magiging um, sanhi ng pagkatalo mo dyan sa mga bagay na kinakatakutan mo pag yan ang nanaig. So, kailangan mo alisin yung takot at pangamba. And there's a health. No, kailangan mo mag-focus sa health mo. So, let's see what is additional messages. With an angel spirit represent what? Angel spirit messages give me an information po. And there's a God energy with um, illuminations, no? Ibig sabihin dito, protection at pangalagaan mo yung sarili mo at magiging magandang kalalabasan dito sa buhay mo. No? Linisin mo. No? Yung nasa paligid mo. And there's something taking action. Kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw. No? There's something, a past life gift. Sabi, sabi ko na nga ba, there's something gifted ka. No? Maaring nga, uh, kumbaga nakikita mo yung mga bagay na nangyari sa nakaraan or may, may mga bagay na makikita ka sa nangyari sa, sa kasalukuyan, no? Makikita mo na yung mga magaganap sa hinaharap. What is Archangel Raphael messages? And there's a relationship. Malaking factor sa reading mo ang, ang relasyon, no? And there's an hydrations, no? Kailangan mo dito ng more water, ha? Kailangan mo uminom ng maraming tubig dito. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a time to decide. So, kailangan mo magdesisyon dito, no? Kailangan mo na pagdesisyonan yung mga bagay na nangyari sa'yo. There's an artist. No, double clarification with the artist. So, kumbaga, kailangan pagandahin mo yung buhay mo, yung kwento mo, dahil um, ikaw, yun, ikaw lang yung makakagawa ng paraan para mabago mo ito, no? Bigyan mong kulay yung mga bagay na nangyayari sa'yo dahil magbabago talaga yung career mo dito, even your life. What is the energy represent what? Mag-ingat ka na sa mga drama, ha? Marami akong drama na nasisense dito. Masyado madrama. Kaya nagkakaroon ng anxiety, oh. Diba? Naglulungkot-lungkutan, no? Parang kala mo, napag-iwanan ng sistema na or ng eksena, and there's an action. Kailangan mong kumilos, no? Kailangan mong gumalaw, no? Iwasan mo yung pagiging ano dito, paranoid. And this is something door to the romance. No? Bukas ang pagpintuan pagdating sa buhay pag-ibig. And there's a third chakra Archangel Chamuel about sa kalusugan mo. Mag-pay attention ka kasi bumababa yung immune system mo dito. Nagkakaroon ng uh, failure at the same time, nagkakaroon ka ng mga muscle pain. No? Kaya ka nagkakaroon ng muscle pain, masasakit yung katawan mo kasi gawa ng stress.
Ha? And there's an indecision. Kailangan mo na magdesisyon dito. What is additional messages with a Moonology? With a Moonology represent what? Take time to breathe out. So, kailangan mo ng oras para huminga, no? Kung naguguluhan ka, kung natatakot ka, kailangan mo magpahinga, no? And there's a conclusion or within reach. No? May mga bagay dito na tama yung nararamdaman, tama yung hinala mo, and communication is the key. So, kailangan mo makapag-komunikasyon para mapunto mo kung tama ba talaga yung nararamdaman mo na yon. What is the Jesus loving quote said? Given shall be given to you. So see, ibigay mo at ipagkakaloob sa iyo yung mga bagay na karapat-dapat sa iyo. Sa madaling salita, lumapit ka sa ating Panginoon, isurrender mo lahat ng bigat, lahat ng pasakit, pasanin na nararamdaman mo, at gagaang ka at ipagkakaloob niya yung mga bagay na matagal mo nang hinihintay at matagal mo nang inaasam. So we proceed for love, clarifying for love situation. Alamin natin, anong ganap mo pagdating sa buhay pag-ibig. For clarifying for love situation, let's see. Okay, so this is something, guys, with a laid to rest, no? Ibig sabihin, let go of lingering disputes and make peace together. No? Bigyan mo ng kapayapaan at bigyan mo ng katahimikan yung sarili mo at kayong dalawa, no? Ng isa't isa. No? Kung hindi na nakakabuti yung mga bagay na kailangan mo ng pakawalan at bitawan. And there is a temporary relief, no? Kumbaga sinasabi dito, distractions aren't quick fix for deeper issue. So see, kailangan mo ditong ma, um, ma, tawag dito, mabaling yung attention mo sa isang bagay o ibang bagay para makapag-isip ka, no? Kahit papaano, oo, ma-release yung, yung iniisip mo or ma-relieve yung stress na pumapasok sa utak mo. And we have also with the what lies beneath, with a hidden future. Ano yung mga bagay na mangyayari sa'yo sa in the near future? Let's see. Ibig sabihin, malalaman mo na to sa likod nito. Ano yung mga bagay sa likod ng mga karanasan at mga bagay na pinagdadaanan mo sa ngayon? Alamin natin yan. There's something getting a room, hotel, motel, suit, business, pleasure. Ibig sabihin dito, kumbaga, nasa isang scenario, nasa isang kwarto kayo na hindi mo alam kung sigurado ba yung ginagawa mo, no? Parang natatakot ka na, kaya pala there's a something good time sex, no? Parang, kumbaga nagkaroon ng one night stand dito, no? Para makalimot ka. And this is something putting on a show, no? Ikaw yung naglagay sa sarili mong eksena, no? Kaya mag-ingat ka dahil baka malantad yung ginawa mo. So let's see what is the path of the light. No, what is the path of the light represent what? What is additional messages with an angel spirit?
What is, what is the path of the light? Okay. Oh my God, bakit tatlo? Tatlo yung message sa'yo. Okay. Umpisahan muna natin yung nag, nag ano ha, nag pop up na una. And there's a light, no? I am committed to self-improvement, embracing all that life brings with an open heart, which is step I grow stronger, more resilient, and more radiant in the light of my journey. So, si binibigyan ka ng kaliwanagan ngayon sa buhay mo. Lahat ng mga bagay na nangyayari, posibilidad ay kailangan mo ng alisin at baguhin, no? Kailangan mo na improve yung sarili mo sa lahat ng bagay. Kailangan mo na maging matibay at maging malakas sa lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo. And there's an unconditional love, no? I release all resentment and open my heart to see the good in everyone. I perceive that pure child within others and practice forgiveness, knowing that love and understand create that foundation of true connection. So, see, kumbaga, um, ngayon tinatanggap mo na yung pagkakamali, mas lalo mo minamahal yung mga bagay na nagmamahal sa'yo, no? Tinatanggap mo na yung pagmamahal na ipinagkakaloob sa'yo ng tao na to, no? Dati parang natatakot kang sumugal, natatakot kang ilaban. Ngayon, parang gusto mo na lang tanggapin yung katotohanan na, na baka siya na yung taong para sa'yo, no? And this is something sparkle. I transform fear into strength and release doubt from my mind. Faith, with faith in the goodness of the universe, I embrace and love myself as a soul, discovering the light and that shines within me. Every challenge becomes an opportunity to step into my power and radiate the brilliance of my true self. So, lalo mong nakita ang, ang sarili mo, no? Ibinahagi sa'yo, nakikita mo yan? Puro kamay na ibinabahagi sa'yo na gusto niya makita ang totoong kahalagahan ng sarili mo, no? Masyado mong, masyadong kinulong mo yung sarili mo sa isang kasinungalingan o mas, masyado mong kinulong yung sarili mo sa isang bagay o kamalian na nagawa mo. Ngayon, kailangan mong tanggapin yung mga bagay na na pagkakamali or isang bagay na akala mo pagkakamali, no? Kailangan mo tanggapin yon, kailangan mo mahalin yon, at kailangan mong buksan ang puso at isip mo na, na magsimula ng panibago eksena sa, sa pamamagitan ng bagay na yon, no? Kailangan na, there's something and, or getting a room na kailangan nandun ka na, ipakita mo na sa, ipakita mo sa kanya kung sino ka ba talaga. Kung ano man yung mga bagay kakayanan at, at of course, pagmamahal na meron ka. Dito papasok yung Lady of the Rest na i-let go mo na, nabigyan mo ng kapayapaan ang sarili mo at ang isa't isa, no? And there's something distraction, no? Kailangan mo i-distract ang sarili mo para mali- malaman mo ang kahal- kahalagahan at kahulugan ng isa't isa dito. So let's see. What is additional messages with the shadow works, no? What is additional messages with the shadow works? Represent what?
With the shadow works represent what? Represent with um wooden healer. Oh my God. No? Empathy, healing, and purpose. Unti-unti nang hihilom. Nakita mo yan? There's a something getting to know each other. No? May mga nangyari sa nakaraan na hindi na nila masisisi ang isa't isa. No? Kumbaga, merong mga sugat ng nakaraan na maaaring kayo mismo ang maghihilom para sa isa't isa. Siya yung magsisilbing kagalingan mo, siya yung mismong, um, kumbaga, tutulong sa'yo para humilom lahat ng mga sugat na pinagdaanan mo pagdating sa buhay pag-ibig at sa buhay na tinatahak mo. Hindi lang siya tungkol sa relasyon, tungkol din siya sa buhay na kung ano man yung mga bagay na meron ka, na kailangan mong tanggapin na may, may tao na tutulong sa'yo para makawala ka dyan sa sitwasyon. So let's see, what is a yes or no question represent what? What is additional messages with um yes or no question? We have a one, two, three. So guys, mag, mag-isip na kayo kung ano yung magiging question nyo dito. Because mag-open ako, pick a card kung ano question, kung ano yung number na gusto nyo. one, two, three. Okay? So kailangan makapag-isip na kayo. So we have a number one, we have a number two, and we have a number three. So umpisan ko na with number one. So there's something no. The bridge is frail, crossing is risky. No, wag mong ilaban, wag kang sumugal sa bagay na hindi ka sigurado. Baka mahulog ka, baka madisgrasya ka, at baka dumating sa punto na masugatan ka at hindi ka na makabangon. Oh. And because there's a possible, guys, with a no, comes back to bite you, bitter taste goes sour. Ibig sabihin dito, kumbaga, mag-ingat ka sa mga bagay na kinakain mo, baka hindi mo matanggap yung magiging kalalabasan nito. No? Mag-ingat ka sa mga bagay na kakainin mo or bagay na papasukan mo, baka hindi mo alam yung magiging resulta nito. And this is something with a no. There's a no, no, no. Represent a not ready to get started, plans aren't fully formed. No? Kumbaga, huwag ka pumasok sa isang relasyon na hindi ka pa hilom at hindi ka pa nakakabangon, no? Kailangan kung papasok ka dito, kailangan totally heal na kayo. At kumbaga, may mga bagay na mag-heal ka talaga dito kapag na naunawaan nyo na, no, ang kahalagahan ng isa't isa. No, meron talagang nanggaling na, meron naging sugat talaga na pinanggagalingan nito. No, kaya kailangan maging handa ka para tulay, tuluyang humilom lahat ng mga sugat na naranasan yung dalawa. So let's see. What is the additional messages with an angel's number represent what? Angel's number represent?
twenty twenty kung compassion. There's something in love talaga, mercy and diplomacy. No? Sinasabi dito, guys, it is a confirmation that your assumption is correct and beliefs are correct, but is also an encourage you to use your talent and gift because they will benefit the world and your pocket be of a service to other and your potential is enormous. So see, kumbaga kayang-kaya mo makaalis dyan at makawala dyan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No, kaya mo rin tumulong, kaya mo rin magbigay ng, ng importansya, no, sa ibang tao. Kaya mo siyang alisin sa sitwasyon na kinagagalawan niya. Kailangan mong tanggapin at mahalin kung ano man yung mga bagay na meron ka. So let's see what is the messages of life represent what? At represent with a I have faith in life, no? Sinasabi dito today, I give myself to life. I live in uh, that here and now without concern to the, for tomorrow because God is always near and will never let me fall. My faith surround me with a God, with light. No matter the circumstances, I let go of having faith that life will always provide that what is most beneficial for my soul. So see, alam ng ating Panginoon na hindi na lahat ng mga ibinibigay niya sa iyo ay karapat-dapat para sa iyo, no? Huwag mong tanggihan, huwag mong um, pangunahan, bagkus i-surrender mo sa ating Panginoon na may kailangan kang ingatan at kailangan mong pahalagahan, no? Kailangan mo lang umiwas sa mga bagay na makakasama sa iyo, sa mga bagay na makaka um, sira sa iyo. Kailangan mo lang itama ang mga nagsilbing mali sa nakaraan mo. So guys, this is um, a special gabay for the month of April three hanggang April nine for the part two for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!